So yun po, samahan niyo po ako dito sa video na ito dahil ako po is naandito sa yes po, dito po sa lupa. Yan, sa lupa ko po. Then, ito na po siya. Bali, si tatay po ang nag-asikaso nito. Si tatay po ang may kausap na kontraktor. Then, eto na po. Ito na yung napagawa. Pinabakudan ko po muna siya pansamantala. Then, baka po sa mga susunod, makapatayo na din po ako ng bahay dito. Kaya, eto po, maraming maraming salamat po sa inyong support. Kasi kung hindi naman po dahil sa inyo, yan, hindi ko po magagawa yung mga gantong bagay. Then, syempre po kay Kuya Rab, sobrang nagpapasalamat po ako sa kanya. Dahil ito pong binigay niya sa aking opportunity ang vlogging. Kasi malaking tulong talaga po. Yan, sisipagan ko pong makapabahay dito sa Daet kasi isa din po ito sa pangarap ko para kila mama.
Yan po siya. May cyclone wire na. Nung pagpunta po namin dito ni tatay nung nakaraang Sunday, yan, wala pa. Wala pa ito mga poste. Tsaka wala pa po itong cyclone wire na ito. Then, di pa po tapos. Kulang pa dito sa kabila.
Po, kung maaalala nyo po dun sa previous vlog ni Kuya, then ito pong lupa na ito is sponsored lang din po. Yes po, tag-isa po kami ni Kalingap Jomar, parehas po kami tag 100 square meter. Then, so yun po, yung sa akin is, eto na po siya. Nabakuran ko na muna po nga pansamantala para pag nakapag-ipon po ako sa mga susunod, then baka po mapatayuan ko ito ng bahay. Excited na po ako. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.